Life is too short, ika nga nila. Ako po ay isang O F W, malayo sa pamilya, ako lang po ang mag, ako lang po dito mag-isa. Ako po ngayon ay nagkasakit sa di inaasahang pangyayari, sa di inaasahang karamdaman. Mahirap, nandun lahat ang takot. Kaya ngayon, tayo pong lahat ay ingatan natin ang ating mga sarili, lalo na't ikaw ay isang O F W. Kasi paano na lang tayo pag tayo nagkakasakit? Paano na lang ang ating pamilya? Paano na lang ang ating anak? Tayo lang ang inaasahan. Kaya wag na, wag naman natin abusuhin ang ating sarili. Magpahinga pag pagod, pero wag susuko. Doble ingat po.